Hello mga Lods, oh. Panoorin natin itong uh, technique ni Kuya, oh, para makakuha kayo ng idea kung sakaling uh, nagsako kayo kayo. Kahit kayo lang mag-isa. Uh, panoorin natin mga Lods.
Yung may liliit.
Ito naman si Kuya, oh, ang tindi rin ng kanyang uh, trabaho nito. Napakadelikado nito. Oh. Biro mo, nagpuputol siya ng puno. <clears throat> Doon mismo sa tuktok. Puno ng nyug to. Oh. Ito naman mga idol si Kuya, oh. Ibang klase naman yung kanyang motor. Oh. Ang ganda ng motor niya. Ito maganda sa mga dito sa Pilipinas, pang traffic, eh. Hindi mo na kailangan magbaba ng paa eh. May gulong, may maliliit na gulong. Ito naman mga idol si Kuya naman, no? Iba naman yung kanyang technique sa pagpapalitada. Oh. Mayroon siyang uh, ginawa siguro niya lang din siguro ito na D I Y. Oh. Panoorin niyo mga idol. Maganda to pag uh, pakyawan yung uh, kontrata mo. Kaya yung mga nagpapakyaw diyan sa construction, oh, may magkakaroon na kayo ng idea. Huwag lang sa pang-arawan, kay lugi <laughs> yung pang-arawan ka dyan. Ito naman si Kuya, iba nung kanyang technique nito. Sa pagbububong, oh, kahit mag-isa lang siya, kayang-kaya niya iangat yung bakal. Oh. May ginawa, ginawa siyang ano, may patungan ng ano. Siguro improvise lang din siguro niya, D I Y na lang siguro yan. Panoorin natin. Oh.